Yung dapat maglabas yung citizens, Dabawenyos, if they want to go uh, uh, go about around town, pasyal, that they would arrive safe and sound, unmolested, undisturbed, pati hindi takot.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Dapat ang matakot dito yung mga kriminal.
Amen.
Kasi lalo na pag alam na namin, eh, alam mo pagka it starts with the record dyan sa barangay. I mean, information is, is easy to get, access, and even buying it. Kala siguro itong mga snatcher na ito, ito matigo, matanda o bata, na hindi, hindi, hindi ko alam.
Mhm.
But that's why I said we have a big budget sa, sa peace and order. Kasi nagbibili talaga ako ng impormasyon. Ngayon, pagka may tinamaan dito, mag, mag, magtanong-tanong yung pulis, malaman ako sa sales. Ngayon, dapat kang matakot kasi ang, ang kriminal ang dapat matakot maglabas-labas ng bahay.
Mhm.
Dapat kayong mga kriminal, magkulong lang kayo sa bahay. Tapos, take your chance na lumabas ng kayo. Pag nakita ko kayo, talagang tapos ka. Parang ganun.